Hindi kami kasha! Liit! <laughs> Tingnan mo yung pesa namin.
Di mana tempat lahirmu? Di mana tempat lahirku? Indonesia, tanahku.
Good morning, guys! This is our last day in Jakarta. So, mamayang gabi na yung aming flight going back to Manila. Yan, love type. Diyan si ate, dito ko. Yan, may ref, aparador, CR. Yan lang siya. Yan. Ang maganda lang dito is may ref. Wala silang bidet sa CR. <laughs> So, ginawa naming bidet is yung isang ganito. <laughs> There, we're here na going to eat breakfast.
Wow! I love it!
Ang init. Hindi, 7 pa lang naman. Masarap pa ang araw.
Ay, nako, mag-picture tayo bago tayo maarawan.
This is the city. And aakyat kami dito sa cafe na pinababa kami kagabi.
Kaya muna, ma, para makita yung remembrance ako dito sa
Yan. The barn.
Wow!
Then we're going up na.
Ayun mo, na.
Ito naman pala, may nakalagay no outside food and drink. <laughs> Nagdala kami kagabi. Kaya doon na lang kami sa baba kumain. Sarap ng araw. Ang init. <laughs>
Ang galing nga, nakikita tayo pababa.
Saan?
Wow!
Ah, ito yung baba. <laughs> Sabi nila, itong dalawang to, video ng video. <laughs>
Ito nasa
Ah, merong spicy tsaka non-spicy.
The noodles again.
Ay! I like it.
Spicy.
There's ham.
Oh.
Scrambled egg.
Oh, nahihilo ka na.
Hot water. Ay, ang konti lang. This is our view.
Look.
Kain muna kami, guys.
Tayo tayo.
<laughs> Tignan nyo guys, ang ipit namin. <laughs>
Siya. Kala nyo ha. Pagtitinginan niya kami.
Sabi na, itong dalawang to, baliwata to. <laughs> Ganyan yung ipit. So yan guys, pupunta kami ngayon ng Old Batavia. Actually, hindi siya kasama ng aming itinerary. Pero change of plan, yun ang maganda kapag nag-DIY ka. You can change your plan anytime. <laughs> So yon, mag-Old Batavia na lang kami. Ang original plan is to buy pasalubong yung mga snacks nila, yung mga crunchy-crunchy. Pero hindi pala bet ni ate yon. So, magtitingin na lang kami.
Tignan natin, hindi ko sinabing hindi ko bet. Tignan natin.
<laughs> Sabi mo, hindi mo bet.
Ako, bet ko yan, yung mga bibigyan doon, maarte.
Ah, nagmamalimos yan?
Oo, yung nasa daan.
Social naman nila.
Siya naman malimos, no? Puro sila may costume.
Ang loko, nagkaroon na akong idea.
<laughs>
Di ba malinis bangketa nila? Walang kalat-kalat, tinutulak lahat.
Ah, oo.
Kaya uso dito sa Indonesia, nagtutulak.
Ayan, kanina meron nagtutulak.
<laughs> So atin yung pangit yung nagtutulak.
Oh, bakit ayan? Ayan, oo.
Ayan sila, mala sila rugong ganun.
Wala silang matulak. Ayan, nandiyan sila.
Buah kelapa, buah pepaya, same-same ada di balai. Kalau ente warga Jakarta, pasti balik kemari aja.
Ang daming mga t-shirt, oh.
50.000 aja setelahnya.
Ang ganda ng tela nito. Ang ganda to.
Labubu patung.
Ang ganda ng tela nga.
35, 31.
Ang cute din. Do you have for me? Do you have for me?
For you, no.
Ano?
You.
<laughs> Laki daw ako masyado. Ay, ang cute! Look, ate. There's shorts. Set. Is there set?
No, sir.
Ano set? How much is going inside? Are you going inside there? Are you going inside?
Rotation. One rotation, huh?
Are you also going inside there also?
One round daw, one round.
How much?
One round 100,000.
Ah.
Ayan guys, nagkalesa kami. Kasi dapat magbabay kami rito. Kaya lang sobrang init. As in, <laughs> ang init. <laughs> Hello, horsey? Ay, ako na nag-drive. <laughs> Saan ako dapat dito ako?
Oh, ikot ka na lang, ikot ka na lang.
Here.
Kaya,
Ay!
No.
<laughs> Thank you.
maliit pala siya.
<laughs> Ang liit. Tignan mo yung pwesto natin. <laughs> Ayusin natin. Ganda.
Tungtungan kami, tungtungan. <laughs> Aray ko.
Aray ko.
Ayan. Jakarta!
Indonesia!
Oh. <laughs>
<laughs> Nakalimutan mo na yung Indonesia.
Oh.
<laughs> Mabaliw itong mga buhok palang baliw na. <laughs>
Bago pong uso yan, chicken hair.
Yes, chicken hair.
Yeah.
<laughs> That's chicken hair.
<laughs>
Ito yung Bank Indonesia. It's closed kasi Sunday ngayon. Diba? <laughs> Yan, nandito ulit kami. <laughs> Back to lakad.
Papasok tayo. Maglalakad talaga.
<laughs> Oo.
Pwede pumasok dito yun eh.
Kala ko magiging special tayo, papasok tayo dito. Gallery, Batavia. Gallery yan. Gusto mo pumasok? Buka daw, oh, buka. <laughs> Buka open. Buka siya. <laughs> Ah, gallery? Ah, their payment?
No, free.
Free. We go up? Okay. <laughs> Ayan, open na. Terima kasih.
Free house yan?
Bahay siya, oh. Para siyang lumang bahay. Ay, bahay na bahay nga. Ayan guys, tapos na kami dito sa gallery. Walk, walk, walk again.
Guys. Oh, manghuhula.
Nasaan? Huhulaan ka pero naka-Indonesian salita siya.
<laughs> Saan ka ba?
<laughs> Hindi kayo magkakaintindihan.
Ano yan? Horror house.
Horror house. Ay, gusto mo?
Ay, hindi ka takot.
Ah!
Yeah, here.
30,000?
Ma, ate, may 30, may 35.
Parang mabaho.
Kaya nga, ang amoy nila.
Ba't na lang?
Baho.
Mga arte pong Pinay <laughs> dito sa Indonesia.
Masakit sa ilong.
<laughs> Ang init. Grabe. Pero maganda rito pag hapon, no? Magbabike ka dyan. Ay, mga bike nila cute oh.
Ang gaganda pa mo, oh. Ayan ang may sombrero pa. Terno.
There na siya. Ah, ito yung cafe. Batavia. Ah, there's a jazz. Ah, 8:30 p.m. Lakas ng aircon nila dito, ah.
Ma'am, nakikita mo yung mga price?
32K. Ah, 58.
Ah.
Etong croissant, 35.
Mhm.
Etong may almond, 55.
Mm.
Etong cheese, 55.
Oh.
Magkano?
What is your best seller here?
Bestseller for this Estelle cake, on triple chocolate for Snickers.
Ay, parang cute na ito, oh, yung Esteller.
I will show in the Philippines. My yeah.
The table without minimum.
No, huh? In the middle table, in the bar is okay?
Yeah, but there's no minimum.
Yeah, in the no minimum, okay.
Yeah. <laughs> Sobrang takot sa minimum. <laughs>
My friend will helping you on second floor, yeah?
Yeah?
You look in the menu.
Okay.
Thank you.
Thank you. There's no minimum here?
No.
Okay. <laughs> Sobrang takot na takot sa minimum. <laughs> Minimum.
Ba't nilalagyan nila minimum?
Pwede tayo mag-potato wedges pala, oh.
Potato.
Parang ano, french fries.
Ay, meron pala. Hindi natin una yung mga Pinoy.
This is the avocado shake. Okay, guys, let's try their avocado shake. Lasang avocado. Matabang, walang asukal. Ikaw, ano masasabi mo?
Sarap naman, kaya lang po matabang, wala siyang asukal. Di sila mahilig sa matabang, ay sa matamis at saka maalat.
Oo. Ang ganda ng CR nila, guys. So, diba? May mga paganyan. Puro sila frame. Maganda rin palang theme ng ano, no?
Time to say goodbye.
Puro frame.
Our day was great, now it's time to go home. It's getting late, we laughed and played under the sun.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
Goodbye for now.